Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang hakbang-hakbang kung paano magbukas ng demo account sa XM broker at pagkatapos ay ikonekta ito sa platform ng MetaTrader lima. Sa aming opinyon, ang N A I ay inirerekomenda para sa mga advanced na mangangalakal dahil sa bahagyang mas hinihingi nitong platform. Kung magpasya kang ang broker na ito ay hindi para sa iyo, makakahanap ka ng alternatibo para sa mga nagsisimula sa paglalarawan. At kung wala ka pang B A N account, makikita mo ang isang link sa isang espesyal na alok sa paglalarawan. Huwag mag-atubiling manood. Upang magbukas ng demo account, pumunta sa website ng MyBroker o mag-click sa link sa paglalarawan. Pagkatapos ay pindutin ang pindutan ng i-simulan ang pangangalakal at punan ang form ng pagpaparehistro. Dapat mong ibigay ang iyong bansang tinitirhan, email address, at password. Tanggapin ang mga tuntunin at kondisyon at kumpirmahin ang iyong pagpaparehistro sa pamamagitan ng pag-click sa asul na buton. Pagkaraan ng ilang sandali, i-redirect ka sa panel ng pamamahala. Hikayatin ka ng broker na i-verify ang iyong account mula sa simula dahil ito ay kinakailangan upang makagawa ng isang tunay na deposito. Ang mas maaga mong gawin ito, mas mabuti. Mula sa magagamit na seksyon ng mga account, ay download ang platform ng MetaTrader lima. Ang pag-install ay halos kapareho sa Windows at macOS na mga computer. Maaari mo ring i-download ang A P I para sa mga Android at iOS phone. Kapag na-install mo na ang MetaTrader lima, pumunta sa email address na ibinigay mo sa panahon ng pagpaparehistro at hanapin ang welcome email mula sa R A N. Doon mo makikita ang iyong login at ang server number na kailangan mong kumonekta. Sa kaliwang sulok sa itaas ng platform ng MetaTrader lima, mag-click sa Buksan ang isang account at hanapin ang Masen bilang iyong broker. Pagkatapos ay piliin ang opsyon upang mag-login sa isang umiiral na account at ilagay ang mga detalye ng demo account mula sa welcome email mula sa R A N. Kakailanganin mo ring ipasok ang password na ibinigay mo sa pagbubukas ng iyong account. Kumpirmahin at tapos ka na. Kung ang mga asset sa kaliwa ay kulay abo, nangangahulugan ito na hindi mo maaaring ipagpalit ang mga ito. Para ayusin ito, pumunta sa available na asset selector at piliin ang mga simbolo na available para sa uri ng iyong account. Mag-click sa dollar sign upang idagdag ang asset sa mga shortcut sa kaliwang bahagi ng panel. Pagkatapos piliin ang asset kung saan interesado ka, i-right-click at piliin ang bagong order. May lalabas na configurator ng order na magbibigay daan sa iyong itakda ang laki ng transaksyon sa mga lot, magdagdag ng stop loss at take profit. Ang pagpindot sa pulang buton ay nagbebenta at ang asul na pindutan ay bibili. Ang panel sa ibaba ay nagbibigay daan sa iyong suriin ang iyong kasalukuyang balanse sa account at available na margin. Dito maaari mo ring isara ang isang bukas na posisyon at mapagtanto ang isang tubo o pagkawala.
Sana ay nakatulong ang video na ito. Tulad ng nakikita mo, ang paggamit ng M A E ay maaaring maging hamon para sa mga nagsisimula, ngunit pagkatapos ng ilang araw, ang lahat ay nagiging mas madali. Kung mukhang masyadong komplikado, makakahanap ka ng isang link sa isang alternatibong broker na inirerekomenda namin para sa mga nagsisimula sa paglalarawan. Salamat sa panonood.